Good morning, guys. Dito na naman tayo sa garden natin. Ayan, tingnan natin yung ano. May mga bunga na yung iba. Yung okra natin may bunga na. Ayan. Ang lago-lago na ng ating talbos ng kamote. Ayan. Pakita ko sa inyo ba mga bunga. Ayan yung sili. Lising labuyo yan. Ayan, maliliit. Tapos ito yung atsal natin. Ayan, oh, may bunga. Ay, nasira. Ayan, may bunga na. Tapos ito pa. Ayan. Ayan, tatlo ang bunga niya. Ito pa. Ayan, tapos ito pa. Ayan, oh, sunod-sunod. Dami ng bunga. Ito na naman tayo sa okra. Ayun, nag-aano na yung bunga, lumalabas na. Ayan, oh. Ayan, maliliit pa. Ayan, oh. So, mga ilang araw lang yan, makaani na kami ng okra. Ayan. Lahat yan, nag-umpisa na. May mga bunga na. Ayan, ayan, ayan. May malaki-laki na. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. May mga bunga na. Ito, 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 ito. Ayan, oh. Nag-umpisa na. Ayan. Mga ilang araw na yan na makagulay na kami. Ayan. Ito yung mga talbos ng ano, kamote. Ayan. Ito yung mga sibuyas namin, oh. Sibuyas dahon. Mayroon pa doon marami. Ayan, mga dito talaga pag ano, mani ko, oh, ang taba. Ayan, mani yan. Ayan. Oh, maka ano na kami. 2 buwan lang, basta magsipag ka, 2 buwan makakain ka na ng tanim mo. Oh, itong talong, tingnan mo, oh. Puro buyag. Malapit nang mamunga yan. Dalawang puno lang yan. <laughs> Malapit na. Yan. Umulan kasi dito kasi kaya buhay yung mga ano. Tingnan mo yung mga kamote ko na ano. Yung may mga laman ito. Yan, oh. Buhay na buhay na. Tapos yung ano ko, sitaw, nagagapangan na yan. Yan, hanggang dyan. Ang kangkong ko din buhay na. Yan, oh. Dun sa dulo.
Ano ka lang dito, may maano ka na. May maulam. Ayan. Ayan o. Tignan mo yung kangkong ko. Ayan o. Tataba. Yan naman ang bagong tanim. Buhay na buhay na. Yung gabi hindi pa na ano. Pero mabubuhay na yun. Ayan, nag-ano na. Nagdadahon na. Mga gabi. Ano, makaulam ka na. Ito na, buhay din yung mga tanim ko. Hindi lang maganda yung ano, dahon ng pipino. Kinain ng mga insekto. Yan ang kamote. Maganda itong kamote, aanuhin. Isisidling ba? Pag dumami na yan, magtanim kami ulit. Diyan na kami kukuha ng seedling. Ito yung okra, oh. Diba? Mamunga na. Yung tanglad, oh. Buhay na buhay na yung tanglad. Ha? Oh. Ayan. Ito yung mga sibuyas ko din. Ito, oh, mga sibuyas. Yan, oh. Yung mga sibuyas. Yan, oh. Ito pang kuan. Tanglad. At saka mustasa. Yan. Ito pa, may mga seedlings pa kami dyan na talong, kamatis. Ayan dyan. Ayan, paligid. Okay guys. Thank you for watching. Bye-bye.